Hi guys! Welcome to my channel. Ito na naman po ako at maglakad dito sa kahabaan ng Zaytuna Bay at isama ko po kayo ulit sa aking paglalakad. Kasi katatapos ko lang sa work ko at ito nga, andito ako ngayon sa Zaytuna Bay. Diyan po ang kabuuan. Ayan po ang Zaytuna. Nandito ulit ako at naggagala. Yan. Yan ang Zaytuna.
Quickly, because you can make a video. Tai, tai.
Ito guys, nandito na naman po ulit ako sa Manara. At marami pong tao ngayon. Hindi kagaya nung isang araw na aking paglalakad. Ngayon po maraming tao. Ah, marami pong tao ngayon dito. Oh. Ah, meron po siyang mga tao na nagrarally dahil nga doon sa gera na nangyayari sa Gaza. At ito po, nadaanan ko na nagrarally sila para matapos na ang kaguluhan. Sana ang kanilang mga hinaing ay dinggin at nang matigil na ang gera. At yan nga po, oh, yan po ay ang mga Palestinian people. At nadaanan ko po ito sa aking paglalakad. Sana po yung maging maayos ang lahat. Mawala na ang gera. Ayan po, oh. Ayan, yan, yan po, oh. Ayan. Ayan. Yan nga po. Ayan. Ayan. Ah, ang dami pong tao. Makita po ninyo. Ngayon ko lang ito nadaanan. Nadaanan ko po siya. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, ayan. Ayan.
Yan po sila at nagrarally, humihingi sila ng katahimikan. Ayan po. Ayan po, kung makikita ninyo. At yan nga po, pinakita ko sa inyo.